Good morning po, mga kalaki. Ngayon po ay October 28 na po at gising-gising na po, mga kalaki, sa ating mga lucky followers dyan na kanina pa po gising dyan. At syempre po sa mga hindi pa po nagigising, aba, gumising na kayo dahil mamimigay na po ako ng mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. At syempre ngayon pong umaga ng October 28, aba, open na po ang store natin. I-open ko na po yan maya-maya. Ayan po, mga kalaki, okay? Naka-close pa siya pero i-open ko na yun mamaya. Mag-shoot lang po ako ng vlog. At syempre po, mga kalaki ha, ang mga lucky numbers natin, tatandaan nyo, inaalagaan po ito ng 3 days po bago natin palitan. At kung ready na po kayo at kung handa na po ang mga listahan nyo para po sa mga lucky numbers na kukunin nyo, aba, ibibigay ko na ang mga lucky numbers natin ngayon. Tara na po, mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, mga kalaki ha, ang mga lucky numbers natin 3 days po bago natin bitawan or palitan. Umpisahan natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Pero bago yan, iinom muna ako ng tubig. Yan. Okay mga kalaki, ito na po ang mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Umpisahan po natin sa Davao, 631, Tarlac, 15 10, Quirino, 20-23, Bacolod, 6-12, Cavite, 9-8, Taguig, 9-11, Mindoro, 23-14, San Mateo, 7-4, Cainta, 11-21, Taytay, 13-23, Antipolo, 12-28, Montalban, 15-9, Angono, 6-15, Romblon, 7-8, Tabuk, 20-32, Marikina, 11-6, San Juan, 10-4, Pasig, 20-25, Manila, 31-11, Parañaque, 7-15, Olongapo, 8-10, Quezon, 21-27, Laguna, 5-14, Aurora, 2-20, Aklan, 14-21, Cebu, 23-15, Marinduque, 7, ano to, 24, Caloocan, 31-35, Muntinlupa, 15-17, Palawan, 5-26, Zambales, 2-28, Apayao, 17-23, Cotabato, 14-29, Binangonan, 5-25, Morong, 16-10, Isabela, 23-15, Tuguegarao, 12-31, 1. Roxas, 28, 14. Capiz, 29, 36. Bohol, 5, 16. Bulacan, 18, 37. Baguio, 31, 20. Bicol, 23, 4. Batangas, 2 Gs. Butuan, 19, 15. Bataan, 7, 9. Benguet, 35, 11. Iloilo, 8, 30. Leyte, 5, 17. Samar, 22, 31. Quezon City, 24, 8. Pampanga, 9, 16. Pangasinan, 18, 35. La Union, 9, 3. Ayan, mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan. Para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawa pong profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. Mga fake account po yan. Subukan nyo pong tawagan niya mga yan na hindi po yan sasagot kasi mga fake nga po sila. Hanapin nyo po ako sa kanila, sabihin nyo po, pakausap nga po kay Sir Red kung talagang si Sir Red yan, tingnan nyo, hindi po sila sasagot. Okay? Ingat-ingat po tayo ha. Malaki na po tayo para magpa-scam pa sa mga yan. Ito po ang legit na account natin. Makinig po mabuti. Hanapin nyo po ako sa Facebook. I-search nyo po Arnold Parunquin. Titignan nyo po lagi may blue check. Okay, may blue check Arnold Parunquin. At ang followers, titignan nyo lagi at dapat merong 494,000 o 95,000 followers. Ganun po karami, magkakalahating milyon na po tayo. Okay, 495. At meron po tayong Red Parunquin. Ang followers naman natin ay 410,000 followers. O ganun po karami, magkakalahating milyon na rin. At meron po tayong Aris Gatchalian na account at Red Arnold Santos. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. YouTube natin Red Parunquin po na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok natin Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo, pag-aaralan ko po yan. Malay mo naman mga kalaki, di ba? Dito ka swertehin sa private consultation pag ikinode ko ang birth month at birth year mo. Araw-araw po nakapagpanalo po kami rito, nakapost po yan sa Facebook namin. At baka ikaw na po ang susunod nating winners. Okay, sa mga sasali po, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At sa mga sasali ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng October, November at December. So ano pang hinihintay mo, mga kalaki? Subukan na po ang private consultation. Ayan. At syempre ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers, 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Gising na, mga kalaki, baka tulog ka pa. Ang swerte po, baka hindi dumapo sa iyo. Kaya dapat gising ka na. Kailangan dapuan tayo ng swerte. Matatapos na ang ber months. Kailangan manalo tayo para meron tayong magandang pamasko. Ito na po, mga kalaki. Sa Nueva Ecija, 524, Nueva Vizcaya, 1217, Ilocos Sur, 629, Ilocos Norte, 422 at Masbate, 1021. Ayan po, mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki niyong outlet mamaya. Ah. Gising na po. Pwede niyo pong i-rumble ang mga lucky numbers namin para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. At ito na po ang paborito ng lahat ng shout out time, mga kalaki. Ayan. Shout out po tayo sa family Ibanez po sa may Guiguinto, Bulacan. Ayan po sa family Ibanez, happy viewing po. Humihingi po sila ng 2-digit lucky number sa Weteng at sa 642 po, bibigyan ko po kayo. At syempre po sa ating mga jeepney driver at tricycle driver naman po dyan po sa may, ano to, sa may Bangbang, Nueva Vizcaya. Hello po sa ating Bangbang Nueva Vizcaya, sa mga driver, tricycle at jeepney driver dyan. Shout out po sa inyo. Kila Kuya Rudy. Hello po. Maraming salamat po at kila Kuya Nog Nog. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po. Humihingi po sila ng 2-digit lucky number sa Weteng at ng 6-digit lucky number 649. Bibigyan ko po kayo. Sa mga gusto pong magpa-shout out, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, may shout out ka na, may libreng lucky numbers ka pa, mga kalaki. Kaya good luck, gising na po. Gusto ko po manalo kayo mamaya. Sasabihin niyo, "Sir Red, nanalo po ako." Good luck.